Maaari bang gumaling ang 11 mm kidney stones at 6 mm gallstones pamamagitan ng pag-inom ng Golden Nepro? Pag uminom ka ng Golden Nepro, gagaling ka. Meron din akong 15 mm na bato sa bato. Ininom ko ito sa loob ng 3 linggo at tuluyang natunaw ang bato. Ngayon ay gumaan ang pakiramdam ko at hindi na masakit ang pagpunta ko sa banyo. Mayroon bang anumang paraan upang gamutin ang mga bato sa bato maliban sa operasyon? The most effective way is to drink Golden Nepro is a product from Japan, kaya outstanding ang quality. Minsan ay nagkakaroon ako ng 15 mm na bato sa bato. Pagkatapos ng 3 linggo ng pag-inom nito, nawala ang bato. Napakabisa ng Golden Nepro. Dati may 5 mm na bato ako. Sobrang sakit ng pag-ihi. Salamat sa pagpasok mo ng produktong ito. Ngayon, gumaling na ako. Natutuwa akong matulungan kita. Nagtitiwala ako sa Golden Nepro dahil ang produkto ay nasubok na kalidad ng FDA. Mangyaring irekomenda ito sa sinumang dumaranas ng mga bato sa bato. Saan ka nakabili ng Golden Nepro? Nakita ko sa Facebook ad, kaya binili ko to try. I asked the doctor at Makati Hospital, so I feel secure about the quality of Golden Nepro. Matapos itong inumin sa loob ng 2 linggo, ang aking mga bato sa bato ay ganap na natunaw.